So, nagluto ako dito guys ng ampalaya with ano, bagoong. Ayan. Tadong ampalaya with bagoong ito. Tapos, lalagyan na natin yung ating bagoong with itlog. Yan. Ang ating pampalasa. I-mix natin. Dito ako sa labas nagluto kay grabe ito ang ano, naaamoy ng aking asawa. <laughs> Hindi pa ako naliligo kasi alam ko mangangamoy ako. <laughs> May bisita ako guys, may bisitang Pilipina. Kaya linutuan ko siya nito. Tapos magluto pa ako ng kanin, magprito ako ng isda. Ay nako, dami pang gagawin ko ha. So mag ano lang ako, mag <laughs> ito parang ano ito, ampalayang <laughs> Ta- takluban nato be. Takluban. <laughs>